Dong, ihatid mo si Inday tapos kunin mo yung plate number sa taxi, ha?
Sige, boss. Ito na, boss, oh.
Ano yan, oh?
Plate number sa taxi.
Ba't mo kinuha?
Sabi mo, boss, kunin.
Day, bili ka nga pizza.
Okay, boss.
Bili ka, day. Pagalitan ka talaga ni boss nito, day. Tingnan mo, boss, yung pizza na binili ni Inday, boss. Puro lang tinapay, walang toppings.
Ah, nagsumbong ka pa, eh, baliktad man yan! Ayan, oh!
Ganda pala dito maglaba sa pool. May tubig na, may chlorine pa.
Bakit dyan ka naglaba, dong?
Inubos man dito ang chlorine, boss. Kaya man dito ako naglaba.
<laughs> Day, ang dami naman yan, Day. Daspanin mo na yan.
Sige, boss.
Ano yan, Day? Daspanin mo, Day! Ganyan mo ba? Ganyan!
Ano, boss?
Eh, dandan lang, dandan lang.
Paano ba to, boss?
Sige, dandan lang, day. Anong nangyari dyan, boss?
Bumili ka ng cotton, dong.
Sige, boss. Ito na, boss, ako cotton candy.
Anuhin ko man yan daw? Ay, namalengke ka pala, Day.
Ay, hindi, boss. Galing akong abroad.